Hello guys, good afternoon. So ayan, nandito na naman ako sa crayfish area. Kailangan kong maglipat sa malaking pan kasi brown out ngayon. six to six ang brown out ngayon. So mamayang gabi pa magkakaroon ng kuryente. Kailangan ko silang ma-survive, mailagay sa malaking pan para mabuhay sila kasi meron ng isang namatay. So ito ang kahirapan pag wala kang uh, solar. Ito ang mahirap, mamamatay sila. So yun, tara, lipat tayo guys. So, ito yung ibang breeder. Kailangan ko silang ilipat sa malaking pan. So, ayan, dito ko sila ilalagay. Ayan, dyan muna kayo. Pakita ko sa inyo yung isang namatay. Nilagay ko lang dito. Ito. So, hindi na siya pwede. So, hayaan ko na dito para kainin din nila ng kapwa crayfish nila. Sayang. Lalaki to. Sayang. Diyan muna kayo. So, yun. Tara, kunin pa yung iba. Ito naman yung iba. May namatay na naman. So, bali dalawa na yung namamatay na breeder ko. Sayang. Ano to, lalaki. So, lilipat ko na ulit sila dito. Kasama ng mga gapi. Diyan na kayo. Para makasurvive kayo. Sama-sama na sila dyan. So, ayan. Sobra, sobrang nanghihinayang ako kasi dalawang male ang namatay. Hindi sila nakasurvive. Ito, sayang. So, ito lang ang hirap pag walang kuryente. Pag hindi ka nakasolar. Yan. May possibility na meron talagang mamamatay. So, ano nga rod ay, kailangan tanggapin. So, yun lang, nakakapanghinayang lang talaga. So, yun guys. Thank you. Thank you for watching.